May mga tao na hindi na nasasaktan, pero hindi rin marunong magmahal. Ikaw ba yon? O baka naman, matagal ka nang handa, hindi mo lang napapansin? Ito ang tanong na hindi nasasagot ng karamihan. Hindi dahil mahirap, kundi dahil ayaw nilang harapin. Kapag tapos na ang isang relasyon, hindi mo agad malalaman kung healed ka na, hindi mo agad mararamdaman kung handa ka na ulit magmahal. Minsan kasi ang puso, parang cellphone na naghahang. Akala mo ayos na, pero pag binuksan mo yung ibang app, ayun na naman, naglalag, nagkakaproblema, nagre-restart. Pero ngayong gabi, tutulungan kitang makita ang limang senyales, hindi yung generic na signs, hindi yung nakikita mo sa mga quotes sa Facebook, kundi yung mga tunay na palatandaan na hindi mo lang basta nakalimutan ang nakaraan, kundi napagdaanan mo na, nalampasan mo na, at kaya mo nang magbukas ng panibagong yugto. Simulan natin ang unang sign. Sign one, kalmado ka na sa kwento ng nakaraan. May dalawang klase ng tao pagdating sa ex. Una, yung sinasabi nilang, tapos na ako dyan, pero kapag nakainom ng konti, biglang iiyak habang kinakanta ang bakit pa ba. Pangalawa, yung totoong naka-move on. Yung kaya nang ikwento ang nangyari ng walang panginginig ng boses, walang pait, walang galit, at higit sa lahat, walang bahid ng paghihintay. Saan ka rito? Kung kaya mo nang balikan ang nakaraan ng hindi nangingilo ang sikmura mo, hindi sumasakit ang ulo mo, hindi namumula ang mata mo, ibig sabihin, may nangyari na, may nagbago. Hindi ka na lumalaban sa alaala. Hindi mo na gustong patunayan ang sarili mo. Hindi mo na iniisip kung bakit nagkaganon. Tanggap mo na. At ang pagtanggap, yan ang unang hakbang ng pag-ibig. Pero ito ang problema. Maraming tao akala nila okay na sila, pero hindi nila alam na may natira pa pala. Hindi sugat, kundi latay. Hindi sugat na dumudugo pa, kundi pasa na tumatama lang kapag may nahawakang trigger. Alam mo yung ganon. Yung halimbawa may bagong nakilala. Ang bait. Ang sweet. Pero pagkatingin mo sa chat niyang medyo nagtagal lang ng reply, bigla kang kinakabahan. Bakit ang tagal? Ayaw niya ba? May iba na kaya? Wala naman siyang ginagawang masama. Pero ang puso mo, automatic na naghahanap ng dahilan para masaktan. Bakit? Kasi may hindi ka pa ata ganap na napipigaan sa nakaraan. May hindi ka pa natatalo. May hindi ka pa natatanggap. At pag ganyan, kahit anong ganda ng taong makilala mo, papalpak. Kasi hindi naman puso ang problema, kundi yung bitbit mong takot, ito yung masakit. Minsan ang takot natin hindi dahil sa nangyari, kundi dahil hindi mo pa sinasagot yung pinakamahirap na tanong. Ano ba talaga kulang nun? Ako ba? Siya ba?
Or talagang hindi lang kami ang para sa isa't isa? Hindi natin sinasagot yan kasi nakakatakot. Mas madali yung sabihin, "Basta tapos na yon. Bahala na siya. Move on na ako." Pero pag dumarating ang gabi, pag natutulog ka na, pag bigla mong narinig yung kanta ni Arthur Nery, pag nakakita ka ng couple sa metro, pag may dumaan na eksenang kamukha ng dati, ramdam mo pa rin na hindi na malakas, oo, pero nandun pa rin. At ang problema kapag hindi mo yan hinarap, kahit gaano ka pa kaganda o kagwapo, kahit gaano ka pa ka-successful, kahit gaano ka pa ka-strong personality, dadalhin mo yan sa susunod na relasyon. At ito ang pinakamasaklap. Hindi yung next relationship ang gumagaling sa'yo. Ikaw mismo dapat. Kasi kapag hindi ka healed, ang gagawin mo ay hindi magmahal, kundi maghiganti. Hindi sa masamang paraan, kundi sa paraan na humihingi ka ng validation. Mahalin mo ko kasi hindi ako minahal ng una. Pansinin mo ko kasi hindi ako pinansin ng una. Piliin mo ko kasi hindi ako pinili noon. At kapag ganyan, hindi ka pa ready. Kahit may nagsasabi pang, "Pero nagmahal na ako ulit." Hindi yun pagmamahal kundi pagtakip. Panakip butas, pampatahimik, pampakalimot. Pero hindi panghabang buhay ang ganun. Kaya kailangan mong malaman kung kalmado ka na ba talaga, kung kaya mo nang ikwento ng hindi nanginginig ang boses mo, kung kaya mo nang balikan ang mga lugar na pinuntahan nyo nang hindi ka umilag kagaya ng dati, kung kaya mo nang itago ang mga lumang picture nyo hindi dahil ayaw mong makita, kundi dahil wala na itong epekto sa'yo, kung kaya mo nang tanggapin na nangyari talaga at hindi mo na kayang baguhin pa, kung o, ibang level na yan. Ang pag-ibig parang sugat. Kapag sariwa pa, kahit simpleng dampi ng damit, masakit. Pero kapag gumaling ka na, kahit diinan mo pa, wala ka nang maramdaman. Ang tanong, pag naaalala mo ang nakaraan, sumasakit pa ba? O kaya mo nang tawanan? Halimbawa, may ex ka na nang-ghost sa'yo. Iniwan ka sa ere. Pinaghintay ka sa wala. Ginawa kang tanong na walang sagot. Ngayon bigla siyang nag-message. "Kamusta?" Kung ang first reaction mo ay kaba, galit, saya, pag-asa, halo-halong emosyon na hindi mo maipaliwanag, hindi ka pa ready. Pero kung ang reaction mo, "Ah, buhay pa pala siya," at wala nang impact, you're healing, you're growing. Hindi ka na nakakulong sa script ng nakaraan. Alam mo kung bakit maraming tao ang hindi pa ready magmahal ulit? Hindi dahil hindi pa sila nakalimot. Hindi dahil hindi pa sila healed. Kundi dahil takot na takot silang mabuksan ulit. Takot na takot maging totoo ulit. Takot na takot ipakita yung mga bahaging dati nang nasugatan. Pero kapag dumating ang araw na kaya mo nang sabihin, "Kung masasaktan ako, masaktan na. At least this time, totoo ako." Doon mo malalaman, handa ka na ulit magmahal. Sign number two. Hindi ka na takot maging vulnerable. Problem.
Ito ang totoo. Hindi madaling maging vulnerable. Hindi madaling maging bukas. Hindi madaling magpakatotoo kapag minsan ka nang nasaktan na parang binasag ang buong mundo mo. Maraming tao ang marunong magmahal, pero hindi marunong magpakatotoo. Alam mo bakit? Kasi iniisip nila, pag nagpakita ako ng kahinaan, iiwan niya ako. Pag sinabi ko yung totoo kong nararamdaman, baka ma-turn off siya. Pag naging clingy ako, baka isipin niya needy ako. Pag sinabi ko yung insecurities ko, baka hindi niya na ako piliin. Kaya ang ginagawa nila, nagpapakatapang, nagpapaka-independent, nagpapaka-wall is life, nagpapaka di ko kailangan ng kahit sino, nagpapaka-cold version two point oh. Hindi dahil ayaw nilang magmahal, kundi dahil ayaw nilang masaktan ulit. Pero eto ang tanong, kung lagi kang may pader, paano ka papasukin? Kung lagi kang naka-armor, paano ka mayayakap? Kung lagi kang nagtatago, paano ka makikita? Ang problem hindi yung hindi ka ready magmahal ulit, kundi hindi mo pa kaya maging totoo ulit. Ito yung masakit na part. Kapag takot ka maging vulnerable, hindi relationship ang mabubuo, kundi performance. Hindi pagmamahal ang ibinibigay mo, kundi character. Hindi ikaw ang nakikita niya, kundi maskara mo. Sa modern dating, ang daming ganyan. Yung ang ganda sa simula, maayos, sweet, open, communicative. Pero habang tumatagal, lumalabas yung takot. Biglang nagiging cold, biglang hindi na nag-express, biglang hindi na nagsasabi ng nararamdaman, biglang laging okay lang ako kahit halatang hindi. Biglang nagdadalawang isip kapag nagiging seryoso na. Bakit? Kasi ang vulnerability, parang paglalakad sa glass bridge na transparent. Kita yung lalim sa ilalim. Nakakatakot. Pero iisang hakbang lang at mararamdaman mong kaya mo pala. Pero karamihan hindi umaapak. Natakot na kasi dati. Minsan hindi puso ang pagod. Hindi rin pag-ibig ang traumatized. Ang pagod na, yung tapang mo. Pagod kang maniwala. Pagod kang umasa. Pagod kang magpakita ng totoo kasi noon nung nagpakita ka, iniwan ka. At yun ang hindi mo matanggap. Hindi yung breakup, kundi yung moment na naging totoo ka at ginawa ka pa ring option. Kaya ngayon, ayaw mo na maging vulnerable. Ayaw mong maging ikaw ulit. Ayaw mong ibigay ang buong sarili mo. Hindi dahil hindi ka marunong magmahal, kundi dahil ayaw mong mapahiya ulit. Isipin mo to, may nakilala ka sa Bumble o Tinder, match kayo. Ang gaan ng usapan, ang witty niya, ang sayang kachat, may kilig kahit hindi mo inaamin. Nagkita kayo, ayon click agad. Pero pagdating sa pag-open up, unti-unti ka na namang nagba-back out. Tinatanong ka niya, "Kumusta ka talaga?" Sagot mo, "Okay lang. Chill lang." Wala naman. Pero sa loob mo, ang dami mong gustong sabihin. Gusto mong aminin na kinakabahan ka. Gusto mong aminin na may konting takot ka. Gusto mong aminin na may trauma ka pa, pero hindi mo masabi. Kasi iniisip mo, pag nag-open ako, baka isipin niyang weak ako.
Pag naging vulnerable ako, baka mawala siya. Pero eto ang totoo. Ang taong para sa'yo, hindi natatakot sa totoo mong anyo, hindi natatakot sa takot mo, hindi natatakot sa iyak mo, hindi natatakot sa nakaraan mo. At kung kaya mo nang tanggapin yan, yan mismo ang sign na ready ka na. Ang vulnerability ay parang pagbubukas ng bintana. Oo, pwedeng pumasok ang ulan. Oo, pwedeng pumasok ang lamig. Oo, pwedeng pumasok ang alikabok. Pero doon din pumapasok ang hangin. Doon pumapasok ang araw. Doon pumapasok ang sariwang simula. Kung ayaw mong mabasa, oo, pwede mong isara forever. Pero ibig sabihin nun, hindi ka rin makakahinga. Ang pag-ibig, hindi yan nabubuhay sa saradong kwarto. Kung gusto mong maging handa ulit magmahal, kailangan mong bumalik sa version ng sarili mong kaya maging totoo. Hindi dahil wala ng takot, kundi dahil kaya mong harapin yung takot. Narito ang paraan. one. Kilalanin ang takot mo. Hindi para panghawakan, kundi para pakawalan. Kung takot kang maiwan, tanungin mo ang sarili mo. Pag iniwan niya ko, matatapos ba ang mundo ko? Hindi. Na-survive mo na ang mas mabigat dati. Kaya mo ulit. two. Matutong magbigay ng dahan-dahan. Hindi mo kailangan ibigay lahat agad. Hindi rin tama na zero ka. Ang healthy ay konti-konti. Pusong kalahating bukas, hindi pusong selyado. three. Sabihin ang totoo kahit simple. Kinakabahan ako. May konting trauma pa ako. Natutuwa ako sa'yo pero nag-iingat din ako. Yan yung vulnerability. At yan ang honesty. At yan ang pundasyon ng totoong relasyon. four. Pakinggan kung paano siya mag-react. Pag sinabi mo ang totoo, dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari. Uurong siya o mas lalo ka niyang yayakapin. Kung umalis siya, hindi siya para sa'yo. At least hindi mo na sinayang panahon mo. Kung nanatili siya, hindi ka niya tatakbuhan. Fear. Huwag mong parusahan ang bagong tao gamit ang kasalanan ng luma. Hindi siya ang sumira sa'yo. Hindi siya ang nang-iwan sa'yo. Hindi siya ang nagpaasa sa'yo. Hindi siya ang nagtakbo ng tiwala mo. Huwag mong iparamdam sa kanya na kailangan niyang patunayang hindi siya ex mo. Iba siya. Ibang tao, ibang kwento. At deserve niyang hindi mo isuot ang trauma mo sa kanya. Kapag kaya mo nang maging vulnerable nang hindi nanginginig, kapag kaya mo nang magsalita nang hindi nagtatago, kapag kaya mo nang ipakita ang totoong ikaw nang hindi natatakot, na baka hindi niya magustuhan, isa lang ang ibig sabihin, handa ka nang magmahal ulit. Hindi dahil perfect ka na, hindi dahil healed ka na one hundred percent, hindi dahil wala ka ng takot, kundi dahil marunong ka nang harapin ang sarili mo. At ang taong kaya harapin ang sarili niya, kaya ring harapin ang pagmamahal. Alam mo kung anong pinakamalinaw na sign na ready ka na ulit magmahal? Hindi yung may nagugustuhan ka na, hindi yung kilig ka na ulit, hindi yung may bago kang kachat, kundi yung kalmado ka, hindi ka desperado, hindi ka naghahanap ng validation, hindi ka naghahabol ng kahit sino na pwedeng pumatong sa sugat mo. Yung puso mo, hindi na naghahanap ng lunas, naghihintay na lang ng tamang tao. Kung nararamdaman mo na yan kahit konti, kahit paunti-unti, ibig sabihin papunta ka na sa dulo.
At ito ang tatlong huling senyales na handa ka nang magmahal ulit. Sign number three, mas pinipili mo na ang kapayapaan kaysa drama. Aminin natin, kapag hindi pa tayo healed, ang dali nating ma-attract sa gulo, sa paasa, sa toxic, sa toxic, sa mga taong hot and cold, sa mga I like you pero ayoko ng commitment, sa mga di ko alam feelings ko pero stay ka lang dyan, sa mga nagbibigay ng mixed signals na parang coding sa EDSA, nakakabaliw. Bakit? Kasi kapag hindi ka pa buo, akala mo normal yung ganyan. Akala mo love language yung anxiety. Akala mo normal yung bawas tiwala, dagdag kaba, bawas tulog, dagdag overthinking. Pero kapag unti-unti ka nang nag-heal, may nagbabago. Bigla kang nagkakaroon ng standard. Bigla kang may boundaries. Bigla kang natuto na, kung hindi ka sigurado, wag mo ko guluhin. Kung hindi mo kayang maging consistent, wag ka magpakitang gilas. Kung may iba ka, wag mo ko idamay. Yan ang senyales na hindi ka na nagcha-chase ng excitement, kundi peace. Ang problema, marami pa ring tao ang hindi makabreak sa cycle. Umaasa pa rin sa mga taong nagbibigay ng crumbs. Hinahayaan pa rin magulo ang puso nila kasi feeling nila, basta may kilig, sapat na. Pero ito ang masakit. Ang kilig temporary, ang peace lifetime. At kung ang puso mo ngayon ay mas nasisilaw sa katahimikan kaysa sa chaos, kung mas gusto mo nang matulog ng maayos kaysa maghintay ng seen, kung mas gusto mo ng stable kaysa basta sweet, ibig sabihin nag-mature ka na at hindi ka na pumapayag na maging side quest ng kahit sino. Ang pag-ibig na hindi pa handa, parang apoy na puro usok, mainit, mabilis pero nakakasakit. Ang pag-ibig ng taong healed, parang ilaw na steady, hindi sumasabog, hindi nagpapaso, hindi naglalaro, umaaliwalas lang. Kapag mas gusto mo na ang ilaw kaysa apoy, you are ready. Para mas lalo kang maging handa. Huwag tanggapin ang love na nagpapagulo ng isip mo. Kung kailangan mo pang manghula, hindi yan love. I-check kung natutulungan ka niyang maging better person. Kung puro sakit, hindi yan blessing. Lesson yan, hindi destiny. Protect your peace above all. Hindi selfish yan, self-respect yan. Kapag kaya mo nang piliin ang kapayapaan kahit may kilig, ready ka na. Sign number four, marunong ka nang magsabi ng ayoko at tama na. Ito yung sign na hindi obvious pero sobrang importante. Kapag marunong ka nang magsabi ng ayoko ng ganyang trato, ayoko ng bare minimum, ayoko ng hindi ako priority, tama na, hindi ako nagmamadali, tama na, ayoko ng ganitong cycle. Ibig sabihin, healed ka. Noong hindi ka pa healed, ang dali mong mag-compromise, ang dali mong magbigay, ang dali mong umintindi kahit hindi ka na naiintindihan, ang dali mong mag-extend kahit ikaw mismo nauubos. Kasi natatakot kang masaktan, natatakot kang ma-reject, natatakot kang maiwan. Pero pag healed ka na, hindi ka natakot. Hindi ka natakot na mawala ang taong hindi marunong kumapit. Hindi ka natakot mawala yung hindi naman lumalaban para sa'yo. Hindi ka natakot na magsabi ng hindi ko deserve yan, at yan ang tunay na lakas. Kapag hindi ka marunong magsabi ng ayoko, pupunta ka sa cycle ng self-destruction.
Papayag ka sa halatang ayaw sa'yo. Papayag ka sa bare minimum. Papayag ka sa only when convenient. Papayag ka sa inconsistent. Papayag ka sa one-sided. Pero kapag healed ka na, alam mo na yung halaga mo. Hindi ka na nagpapahabol, pero hindi ka rin naghahabol. Hindi ka bitter, pero hindi ka bobo. Hindi ka galit, pero hindi ka nagpapauto. Hindi ka nagmimina ng red flags. Hindi ka nagfa-fantasize ng potential. Hindi ka nabubulag sa affection scraps. Kapag marunong ka nang magsabi ng no, you are guarding your worth. Ang boundaries ay parang pinto. Kung hindi mo isasara, kahit sino papasok. Kung hindi mo iko-lock, kahit sino magwawala sa loob. Kung hindi mo ilalagay ang rules, ikaw ang dehado. Pag marunong ka na mag-lock, marunong ka nang pumili kung sino papapasukin. Practice saying no, kahit simple, kahit maliit, kahit awkward. Huwag kang matakot sa pagkawala. Mas okay nang mawala siya kaysa mawala ang sarili mo. Huwag mo nang ituloy yung hindi ka pinipili. Love does not require self-abandonment. Kapag marunong ka nang mag-set ng boundary,
Hindi ka lang healed.
ready ka nang magmahal ng tama. Sign number five, hindi mo na hinahanap ang pag-ibig, pero handang tanggapin kapag dumating. Ito ang pinakamalaking sign. Ang pinakamahinahon, ang pinakamature, ang pinaka-underrated. Hindi mo hinahanap ang pag-ibig, pero hindi mo rin tinatakbuhan. Open ka, pero hindi desperado. Noong hindi ka pa healed, dalawa lang estado mo. Takot na takot magmahal, desperadong magmahal. Ngayon, iba na. Hindi ka nagmamadali. Hindi ka nag-hunt. Hindi ka nagpapa-impress. Hindi ka nagsisettle, pero hindi ka rin sarado. Hindi ka manhid. Hindi ka takot. Hindi mo sinasabi lahat manloloko. Instead, naroon ka sa gitna. Ang tawag diyan, peaceful readiness. Pero eto ang masakit na maraming tao hindi pa natututunan. Kung hinahanap mo ang pag-ibig, madali kang maloko. Kung takot ka sa pag-ibig, madali kang tumakbo. Pero kapag kaya mo nang tumayo sa gitna, doon ka nagiging wise. Kasi hindi ka na fueled by loneliness. Hindi ka na fueled by fear. Hindi ka na fueled by pressure ng society. Hindi ka na controlled ng takot mag-isa. Kung mag-isa ka, masaya ka. Kung may nagustuhan ka, open ka. Kung may dumating, hindi ka nagpapanik. Kung may umalis, hindi mo sinisira sarili mo. Yan ang tunay na tanda na healed ka. Ang pag-ibig parang ulan. Kapag hinahanap mo, hindi darating. Kapag pilit mong tinatawag, wala. Kapag pinipilit mong hulihin, mawawala. Pero kapag normal ka lang, relaxed, masaya sa ginagawa mo, bigla na lang babagsak. At pag dumating yung ulan na yon, hindi ka mababahala, hindi ka matatakot, hindi ka tatakbo. Titingala ka, tatanggapin mo, at hindi ka malulunod. Ayusin mo muna sarili mo. Huwag umaasa sa love bilang gamot. Ikaw muna, live your life.
Career, passion, goals, fitness, joy. Kapag puno ka, hindi ka naghahanap ng tagapagligtas. Stay open. Hindi lahat masama. Hindi lahat paasa. Hindi lahat kagaya ng ex mo. Sabihin mo sa universe kung para sa akin darating. At kapag dumating, huwag mong katakutan. Kapag narating mo ang stage na hindi mo hinahanap ang love pero bukas ka, yan ang pinaka-final na tanda. Ready ka na ulit magmahal. Kung may natutunan ka sa video na to, comment ka sa baba. Ready na ako para malaman kung kasama kita sa mga taong handang magmahal ng tama.